Mga Ayta brothers, palakad kami ngayon. Pares kami, wala daw tsinelas si Brother Arjohn, so pinahiram ko muna siya ng isa. Tig-isa kami mga Ayta brothers. Dinala namin yung pagkaano namin talaga dito, Pampanggenyo.
Yes.
Ayan.
Hindi natin pwedeng ikahiya.
So, siyempre naman, kailangan kung sino ka. Pero si Brother Arjohn, pupunta kami sa isang store. Bibili siya ng bagong tsinelas niya.
Yes.
Yan. Siyempre, kailangan namin magtsinelas dito.
Hello.
Siyempre, bigyan mo naman sa lugar, di ba? Kaya bibili siya ng bagong tsinelas niya. Actually, meron naman siyang tsinelas sa bahay. Nakalimutan niya lang sa pagmamadali kanina. Papunta dito sa Manila. Ayan. Ngayon, naka-check-in kami sa GoGo Hotels. Shoutout po, mega mega shoutout po dyan sa mga sponsor namin dyan. Mayor Crisostomo Garbo, Cap Glenn Chongko, sa mga kaibigan namin dyan, sa mga councilors dyan, sa Mabalacat po. Yan, mega mega shoutout po dyan sa inyo. Ano lang, bili muna kami ng coffee ni Brother Arjohn. Medyo gutom na kami. Kita mo naman, no? Mga Ayta brothers. Ayan, kita niyo naman po. Manila boy, mga Ayta brothers. <laughs> Dati doon lang sa ano, Pampanga, no, brother?
Oo.
Ayan. Ano na? Papa siya. Kailangan makipagsapalaran eh. Oo. Ay ka naman, brother.
Hello po.
Bili muna siya sa ang store dito sa mabay. Anong coffee mo, Brad?
Brewed.
Brewed. Ako rin, brewed. I like brewed. Bibili daw siya.
Less ako sa kanin, guys, kaya ano na ako.
Wow, less daw siya ng kanin. For the first time. <laughs> Pili ka na, pili ka na. Sige. Yes, may pasayaw pa. Oh, galing oh. Oh. Ganadong ganado ah. Ganang ganado si Dudong ah. Yun. Ano pa? Oh. Ano pa daw?
Anong tsinelas dito, bro?
Meron tsinelas dyan. Matik yan, Brad. Oh. Ay, gusto mo. Sige. Okay na. Oh, sa'yo pa siya, oh. Ganadong ganado nga talaga, oh. Galing, oh. <laughs> Kahit walang kahit isang tsinelas lang. Meron siya sa akin ng isa. Ayan, oh. Tingnan mo yung paa niya, oh. Original. Papunta sa mukha. <laughs> Galing ah. Gutom na gutom si Brother Arjohn. Galing oh. Sayo, sayo. Talagang ganadong ganado ka ngayon ah. Sige. Tira. Sayo lang. Sayo lang. Galing ah. Ang galing ah. Beat na beat ah. Galing ah. May patras pa. Ayun. Tumakbo na siya. Ayun. Bulaga. <laughs> Ang galing ah. Ayun. Brother, saan yung nabili mo?
Oo nga yan.
Ayun, bumili siya ng tsinelas niya mga Ayta brothers. Ayun, sakto-sakto. Sukat mo nga. Sukat mo muna. Ayan, ang galing ah. Sakto-sakto ah. Talagang panglaki ng paa oh. Pang 6-footer ah. Galing ah. Sayo, sayo. Eh, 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 eh. Galing ah.
Yan.
Tawa-tawa si ate oh.
Ito yung Gcash ko.
Bababayad muna daw si Brother Arjohn ng Gcash. Wow, may pa-Gcash si Brother Arjohn. Let's go, sige nga. Galing ah. Yun mga Ayta brothers, nakabili na rin kami ng coffee, yan, ng sandwich. Yan. Pabalik na kami sa hotel na sa kami tumutuloy, kung saan kami naka-check-in mga Ayta brothers. And with Brother Arjohn. Let's go! What up? Ano, dyan lang kami oh. Mga buildings dito. Dito kami nag-check-in. Ayun oh. Go Go Hotels. Pabalik na kami sa room namin. Ayan. Dito sa Manila, ganyan, no? Ayan. So itong mga Ayta brothers, pabalik na kami sa room namin ni Brother Arjohn. Let's go.
Ito yung sisi mo.
Dito, dito. Dito. So ayan mga Ayta brothers. Ayan. Bili na kami ng food namin ni Brother Arjohn. So may relax na lang kami. Cafe muna kami ni Brother Arjohn. Ayan.